Samantala, mas nangibabaw sa apat na puntos na pagkatalo ng Golden State Warriors ang pagkabahala sa kalagayan ni Stephen Curry na nakitang hirap na hirap maglakad matapos ma-injury. Isang tanawing agad nagpasiklab ng panic sa G S W fans habang inaantabayanan ang resulta ng kanyang M R I. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Nabigo ang Golden State Warriors na makuha ang panalo laban sa Houston Rockets nitong Huwebes na nagtapos sa one oh four to one hundred sa N B A Cup na pagkatalo matapos ang isang dikdikang laban mula sa simula hanggang dulo. Pero higit sa resulta ng laro, ang injury status ni Stephen Curry ang naging pangunahing usapan. Lumabas si Curry sa huling minuto ng laban at nakikitang hirap na hirap sa paglalakad dahil sa matinding sakit. Ayon sa ulat ni Clutch Points Brett Siegel hinggil sa pangyayaring nagdulot sa pinsala sa X, hindi maganda ang kondisyon ni Stephen Curry sa loob ng court at napakabagal nitong kumilos na may malaking pagkakapilay. Idinagdag pa niya na mukhang nasaktan ni Curry ang tila kaliwang binti nito habang sinusubukang kumuha ng charge mula kay Amen Thompson. Ngunit na-overturn ang tawag makalipas ang ilang minuto. Sinubukan pa ni Curry na tapusin ang laban ngunit hindi na kinaya ng kanyang katawan kaya't napilitan ng Warriors na tapusin ang huling minuto ng laro nang wala ang kanilang pangunahing manlalaro. Pagkatapos ng tweet ni Siegel at ng apat na puntos na pagkatalo ng Warriors, iniulat ng kanyang kapwa Clutch Points reporter na si Kenzo Fukada na tinataya ng koponan na may right quad contusion si Curry at naghihintay pa sila ng M R I para kumpirmahin ang kondisyon nito. Umaasa ngayon ang Warriors at ng kanilang fans na magiging maayos ang resulta ng M R I at hindi mawawalaan ng matagal sa aksyon ang four-time N B A champion habang papalapit na ang buwan ng Disyembre. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.